Wikang pambansa, wikang panlahat. Luzon, Visayas, pati na sa Mindanao. Tuwing Agosto'y sabay-sabay umihiya. Grupong etniko sa Pinas nagkakaisa, yaman pang lalo ang wika nila. Ilocano, Bisaya, maging ang Tausug. Sa wikang ginto, Pilipinas ay busog. Chabacano, Cebuano, Ilonggo, marami pa. Pagsayo at mahalin, bigay ng dakilang lumikha. Iba't ibang salita man ang banggit, sa puso at kaluluwa'y iisa lang ang gamit. Buong pagmamahal, itong ipagpunyagi, kayamanan ng buhay. O, ay. Mayamang kultura, kanyang sinasalamin. Huli nga tradisyon, ipinamamahagi din. Wikang pambansa ay wikang panlahat. Gamitin ng tama, paglingkuran tapat. Sagisag ng kalayaan, sandigan ng katapatan, wikang Pilipino ng ating pinaglaban. Naway ingatan at laging alagaan, lubos na mahalin, kailanmay huwag pabayaan. Wikang pambansa, wikang panlahat. Tula ni Girlie L. Palmenco.
Palakpakan natin!